Mga haggard na.
Mga guard na, maghapon. Kanina, fresh na fresh. Ngayon, haggard na haggard.
Napantas eh. Siya napatakbo. Nakaganyan pa rin siya. Si Portia tumatakbo na. Siya nakaganyan pa rin. Oh. Nakikinig pa rin kung anong number siya. Eto, ako yung tatakbo siya yung ano, number 2.
Kaya nga, si Portia lang. Sa ano nyo? Ay, nako.
Yung dulo talaga, hindi ko naintindihan yun. Kala ko 4, all pala, all.
All.
Kaya tumakbo na lang ako. Tumakbo na lang ako. Okay na ako na yan.
All pa si Kuya eh.
All pala yun.
Ay, nako.
Lakas ng boses doon.
Ang lalakas ng boses niya.
Sa baba yung CR eh.
Sa baba. O sa CR, baba daw CR. Baba ka, ano ka muna?
Yeah.
Halo-halo.
Meron na halo-halo.
Kuha kaya. Plato, plato. Abot-abot mo siya na.
Dapat nag-extra rice na.
Ayun, drinks pa, oo. Yummy! Yummy! Yummy, yummy. Uy, hindi pa kayo nagpe-pray. Pray, pray, pray.
Panlalaki.
Ah.
Meron pang bang lalaki, te?
Wala pa. Si Alex.
Hindi, akala ko nila.
Oh, sa ano to?
Pumili na kayo kung gusto nyo. Ikaw, ikaw lang.
Ayoko na, sa inyo na yan.
Sinukat ko to.
Basta ukay, ukay.
Uy, ang ganda niyan. Pangmayaman, pangmayaman yan.
Ay, kay Portia to eh.
Nagbab...
Oh.
Ayun o, ate mama.
Sinuot ko lang to.
Kami yan.
Yan ang tulog ko.
Oh, Ate Dayday, ang ganda oh.
Tere, tere,
Sila t-shirt, t-shirt.
Gusto mo? Ha?
Ganda makiagaw tayo ng damit si mama.
tere.
Walang panlalaki dito ha.
Kaya nga.
Awit. Uy, Ate Sheila yan.
Ano ko yan?
Ako, ma'am, ako magsasabi kung kanino.
Kung kanino.
Yan, kay ano yan, Ate Cecil. Ate Cecil, oh, di ba?
Gusto niyo talaga.
Maganda lagay mo eh.
Palda na kanya.
Yung Ate Sheila yan, kay Ate Sheila yan.
Para kay mami yan ah.
Hindi, kay Ate Sheila yan.
Di ba damit ni mami yan?
Yan, kay Ate Sheila yan.
Kay mama na yan?
Kay nanay.
Wala kay mama na yan.
Hindi nagdadamit si Mami ng mahirap na damit.
Kay nanay. Walang cleavage.
Ay, wala siyang cleavage. Hindi naman yan makikita yung cleavage mo. Panlikod yan.
Oh, gamit ko na to.
Hindi, kay Ate Sheila na yan.
Innocent.
Skirt.
Ay, kay Isay yan.
Ha?
Iday.
Ay, ikaw.
Ay,
Ay, si Hana.
Si Hana.
Hana, Hana.
Palda.
May palda ka.
Mahilig sa palda.
Eh.
Feel ko.
Ay, kay isang yan, kay isang yan.
Isang yan.
Isang Lang yan.
Kuha lang kayo ng kuha. Ano yung arte nito mga.
Ang arte nyo, ah.
Ay, kay Ate Cecil yan. Mga paglan yan, kay Ate Cecil yan.
Uy, kay Gabriel daw.
Ay, kaya Thank you.
Kinis niya ako eh.
Ay, gano'n.
Mag-kiss kayo.
Ba yun, ang dami ko nang
Ay, ano ka mag-prepare sa kailangan mo yan.
Uy, kiss daw si Tito.
Kiss na si Gia.
Ah,
Akin kay Ate Day, bigyan ka Ate Day. Bigyan mo si Ate Day ng damit. Si Ate Day, bigyan mo.
Baka ng jacket ah.
Ah.
Akin yan. Ay, sige, akin na.
Bigyan mo na.
Wala pa ako nakuha.
Maganda yun na.
Huwag na.
Maganda yun na. Maganda yun. Sige, maganda yung jacket.
Kay mama niya.
Oo nga, titignan ko lang.
Ate Day, sa'yo.
Wala nang manok.
Maganda to.
Ato bag. Ah,
Sa akin na, sa akin na. Ano yan?
Bag yan.
Uy, bag.
Walang bag.
Uy, ganda.
Thank you.
Wala kami.
Thank you. Thank you very much.
Thank you!
Huwag ko man yung wag kami na eh.
Yung ganda ng bag niyo, pamayaman. Uy, akin na, patingin.
Original ko kayo.
Kaya nga, akin na. Pamayaman, no. Sobrang pamayaman.
Kaya nga ganda.
Kanino? Kay Shana.
Lalagyan pa daw ng pera.
Ana, saan sa'yo na?
Ganun din kay Sharon.
Okay na. Ay, wala, walang ano, walang.
Wala naman ako nakuha. Lalagyan daw ng laman.
Nilagyan na naman yung ate, pera.
Maglagay, kumuha na kayo ng Kumuha na kayo.
Wala kaming pera. Bibigay niya.
Hindi, sa amin, lalagyan daw ng laman. Ano yung lalagyan ng laman sa inyo?
Wala kaming bag. Wala kaming bag. Pambata namin si Kuya GL. Yung pambata namin si Kuya
Ay, huwag ka naman ito, ayan. Tayo tayo ng pera.
Dapat ang gano'n.
Tapos,
Hindi
Ba't hindi mo kinuha kanina? Sabi kasi ni Kuya Jordan.
Yun
Ito daw.
Ay, di sa'yo.
Pero hindi bagay din siya ng mga payato.
Kaya nga eh. Malay mo naman, biglang ano.
Kaya hindi ka nabanggit.
Malay mo.
Huwag na.
Maganda yan sa isa, plain.
Sinabi ko na hindi bagay yan sa'yo.
Maganda kay Isay plain.
Pang tita na. Kaiser pen. Kaiser.
Grabe, dami
Welcome natin ang magbibigay ng pera.
Lipstick bibigay ni ate, hindi
Hindi, ay, oo nga.
Wala niya pera.
Ako. Ay, yung charger ko pala na.
Charge ka, te. Wala akong charger.
Meron, makaya ako. Siyempre, nantay ko si Hana bago ko. Kasi mamaya may mawala dyan eh.
Ang cute ah. Hindi ka sa
Ay, Hana? Ay, Hana? Hindi kasi cellphone. Kasi cellphone ko dyan.
Kasya cellphone mo.
Kasi cellphone ko dyan.
Nokia. Lagay ko nga.
Kasya yan, Sai. Kasya yan.
May naka-video.
Cellphone lang.
Hindi kasya. Hindi kasya.
Kalasyana, tingnan mo kung kasya.
Hindi parehas mo.
Hindi mas malaki kalasyana.
Malaki kasi case ko eh.
Oo, malaki kasi. Palitan mo kaya casing mo.
Pwede ko bang
Palitan mo kaya casing mo sa mo.
Ano ba yun? Lupit ako.
Ay, akin na lang. Hindi kasi ang dami kong ano, dami kong damit.
Ah, Ilalagay.
Sige, sige, dala. Tsaka sapatos ko. Sige, sige. Hindi, pang ano lang na.
Ano pala natin, lagayan natin.
Sombrero ko yan.
Ang sombrero mo.
Kalimutan ko ito kanina.
Sabi lang naman namin lalagyan namin.
Lagayan pala.
Ay, na ano ba?
Di ba may ano dito?
Ano tabi?
Sabi yung Borloloy ah. Puro kayo Borloloy ah.
Ay, sana yan. Nandun sa may kuya.
Sana yan.
Oh, ito kay Isa ata.
Isa, panghamon.
Pang Gio.
Ay. Lamig ah.
Ayun.
Baka kasi medyas.
Ah.
Tonto si Jordan, no? Tonto si One.
One. One.
One. Two.
Thank you.
Marami pang di nabibigyan. Meron pa ako dito, pangatlo.
Ah. Jordan.
Four. Five. Five. Six.
Yan.
Seven.
Thank you.
Ay, nabigyan na ba kita?
Nabigyan na yan, te.
Nabigyan na ba kita?
Thank you.
Nagbigay lisensya ko. Dadagdagan lisensya ko. Ah, wala ko lisensya.
Ayan.
Pasensya na daw, wala nang pera.
Thank you.
Si Nanay.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Sige, sige po.
Ayan na. Ito, iano niyo na yan. Pera ninyo ha.
Hindi na ako bibigyan ni Mama.
Ha?
Wala, hindi na ako bibigyan ng pera niya.
To, siya.
Pambaon.
Kalimutan mo to.
Wala na akong ano. Meron ka pa ba dyan, G? Wala na akong ano dito. Ay, mga wala.
Yung mga bata. Yung mga bata.
Sa mga bata. Wala na tayong mga ano sa bata.
Ay, mga bata
Ay, ito si... Paano kaya? Wala na akong barya.
Pamasahe nila.
Wala na akong ano.
To, bili mo pa to.
Daniel.
Si... Ay, si Yasi kasi maliit pa si Yasi. Oh, sa'yo to, Yasi.
Ano yan? Sige po. Sige, sige po.
Kanino yan?
Asan yung
Thank you.
Pamasko ko yan ah.
Pamasko na namin. Advance Christmas na namin yan sa inyo ha. Huwag na kayo mamamasko sa amin. Huwag na kayo mamamasko sa amin.
Para sa mga bata.
Sa mga bata. Yan.
Wala ka pa, wala ka pa.
Ha?
Hindi, hati-hati na sila dyan.
Hati-hati muna.
Hati-hati mo sa kanila yan.
Hati-hati mo sa mga anak mo.
Ganyan.
Yasi pa.
Nabigyan pa kita?
Yasi, wala. Ano bigyan mo?
Thank you very
O sige, ipag-pray nyo naman kami para bukas. Tsaka Jordan, ipag-pray mo na kami. Para bukas sa safe flight namin ni GR. Ay, yeah, ako muna at saka kay GR. Okay? Ah, sige.
Okay na sa'yo.
Pray, pray, pray.
Dali, magpa-pray tayo.
Ay, pray, pray muna, pray.
Pray tayo. Pray natin for
Pag-pray nyo kami.
Ano,
Eh, paano mo si
Yasi. Daniel, Daniel. May Yasi. Daniel.
Daniel, kunin mo yung cellphone siya, ano siya na.
Ewan ko kanino cellphone to.
Ibig, kunin mo yung cellphone.
Pray, mag-pray tayo.
Magpe-pray tayo, magpe-pray tayo.
Oo, later na, later na. Oo, magpe-pray muna tayo. Tapos i-get mo rin later. Dali.
Magpe-pray, pray, ah, pray, ah. Pray si tita at saka si tito. Okay na.
Ano po, let us, ano, kahit silent prayer lang, i-pray din natin si Ate Cheryl and Kuya GR for safe flight bukas and patuloy na Pagpalain ng ating Panginoon, ang buong family. Let us pray po. Sabay-sabay po tayo. Kahit mahina lang po. Yes, Lord, dakilang Diyos Ama. We thank you, Jesus, for your goodness, for your faithfulness, and for your greatness to us, Panginoon Lord. Salamat, Panginoon Lord, for the short time, Panginoon Lord, na ibinigay mo sa amin, Panginoon, to have a fellowship, to have a gathering, Panginoon Lord. Thank you, Lord, for the gift of life and sa na binigay mo, Panginoon Lord Jesus, kay Ate Sherry, kay Kuya GR, Panginoon Lord, na patuloy, Panginoon Lord, na nagmamahal, Panginoon Lord, sa kanilang family. Panginoon, we thank you, Jesus, for using them, Panginoon Lord, to using them yung buhay nila, Panginoon, to give us a blessing, Panginoon Lord Jesus. Lord, nawa, Panginoon Lord, sa kanilang pagbalik, Lord Jesus, sa ibang bansa, Panginoon Lord, nawa, Panginoon Lord, yung grace mo, yung love mo, Panginoon Lord Jesus, ay patuloy, Panginoon Lord, na makasama nila, Panginoon Lord Jesus. Lord, please, Panginoon Lord, pagpalain mo sila sa kanilang work, Panginoon Lord, sa ibang bansa, whatever the highly favor, whatever the desire, Panginoon Lord, ikaw, Panginoon, magpala kay Ate Cheryl, kay Kuya GR, Panginoon Lord, patuloy, Panginoon Lord, na pagpalain mo sila in all aspect na kanilang buhay, pag physically, financially, Panginoon Lord, lalong higit, Panginoon, na kanilang kalusugan, Panginoon Lord Jesus. Nawa, Panginoon Lord, patuloy mo, Panginoon Lord, na gamitin sila, pagpalain mo sila according to your riches and your glory, Panginoon Lord. Kaya, Panginoon Lord, patuloy, Panginoon Lord Jesus, na pag-iingat mo, Panginoon Lord, sa kanila sa ibang bansa, Panginoon. Patuloy mo sila i-comfort, Panginoon Lord, kahit malayo sila sa kanilang family, ay patuloy, Panginoon Lord, yung comfort mo at yung presensya mo, Panginoon Lord, ay kasama nila. Maging, Panginoon, na buong Peralta family, Balbino family, we asking, Panginoon Lord Jesus, na pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon Lord, patuloy, Panginoon Lord, na in all aspect din, Panginoon Lord, ng kanilang buhay, patuloy, Panginoon Lord, na mapagpala mo rin sila, Panginoon. Kaya, Panginoon Lord, we entrust to you and we believe in you, Panginoon Lord, sa kabutihan mo, Panginoon Lord, sa aming buhay. Nawa, Panginoon Lord, sa pagbalik, Panginoon, muli ni Ate Cheryl, Kuya GR sa kanilang, sa ibang bansa, Panginoon Lord, ay ang pag-iingat mo, Panginoon Lord, at ang presensya mo ay kasama nila, Panginoon. Kaya, Panginoon Lord, nagpapasalamat kami sa iyo sa kapangyarihan mo, Panginoon. Nawa, Panginoon Lord, you are truly alive sa aming buhay, Panginoon Lord. Dahil, Panginoon Lord, through Ate Cheryl, Panginoon Lord, Kuya GR, Panginoon Lord Jesus, ay nagkasama-sama kami, Panginoon Lord. Kaya nagpapasalamat kami, Panginoon Lord, sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa iyo. In Jesus' name, Amen.
Ayan. Merry Christmas.
Sabay na sila para ano, makapagpahinga na rin sila.
Eh, pila, pila.
Sino? Hindi, tsaka mabilisin pa sila eh.
Ayan, bigyan mo na yan.
Wala kayo dyan. Hindi bigyan.
Ay, Gabriel!
Hindi na nakaano si Gabriel. Ah, Gabriel, sa'yo.
Nakuha niyo na.
Ah.
Bakit nakuha niyo?
Kaya nga eh.
Uy, hindi naman kami ganun.
Hindi halata.
Oh, Yasi. Come on, Yasi.
Punta ka kay...
Si mami na lang po.
Ay, wala akong kasama pa uwi.
Oh, you give, ay, ayan. Oh, yay! Oh, you give to Daniel. Oh, you say, ano sasabihin nyo kay Ate Portia?
Thank you, Ate.
Oh, hug Ate Portia na.
Ate Portia.
Hug Ate Portia.
Hug the kiss.
Hug and kiss. Wow.
Kiss, kiss. Oh, kiss, kiss.
May baon ka na sa banding.
Give message, Sheila.
Naiyak din siya.
Lagi nyo ipag-pray si Portia, ha? Pag-pray nyo yan lagi.
Ate Portia yan, Ate Portia.
O bakit naman pala sa'yo eh? Ba't ayaw ini upuan ini?
Yung ano, yan? Kaya nga.
Parang matutulog ka na kaya. Hindi pa ako matutulog ka.
Hindi mo ginagamit yung pabango na binigay ko.
Ginagamit ko?
Ayaw mo ba?
Ginagamit ko nga lagi eh.
Hug nyo na. Last nyo na yan makikita. Sige, hindi nyo na.
Hmm? Eh, ba't
Kanino to?
Ate Sheila yan.
Ay, panting sila.
Ay, panting. Narinig.
Gabi! Gabi!
Gabi. Hug to Ate Portia, Gabi.
Gabi! Come! Ito pa ako, iniwan pa niya to. Sheila nga, dalawa lang isa.
Extra large yan, hindi yan kakasya sa'yo.
Hindi kasi sa akin. Isa lang, kahit isa na lang.
Skinlet.
Talagang panty yung hirap na to eh.
Oo. Wala na kasi panty si Sheila eh.
Wala na kasi pati si Sheila.
Pagkahalataan talaga ah.
Oo, ganda ni Leia. Ganda mo.
Oo nga, kay Kuya Mark yun.
Lahat kayo naka-crocs ha.
Naka siya na oh.
Close lang to.
Mga,
Baka kay Porsche yan.
Hindi Crocs.
Naka-close.
Oh, hug na kayo kay Portia.
Te, ikaw na te.
Mag-pray niyo lagi si Portia, ha?
Kilig talaga yung mga
Kaya kayo mo ganyan-ganyan eh.
Ayoko talaga eh.
Ano ba yan?
Walang hiya. Wala, umiyak na si Lola. Wala, umiyak si Kenji, si Kenji.
Siyempre, long time. Long
Matagal na tayo
Si
Lola rin ako.
Oh, sige na. Ate Day, paalam ka na sa ano mo.
Si Mama.
Sa
Sa apo mo, apo.
Sheila, alis ka dyan.
Mama.
Paalam ka na, Ate Day, kay sa apo mo. Ay, pamangkin pala.
Apo niya na.
Ha? Apo.
Apo na ni Ate Day.
Ayan.
Magano ka na ng rubber shoes. Ano maayos mo na? Isusuotin mo ba?
Oh. Bye-bye. Bye-bye. Oh, ano, Lawrence. Paalam ka na kay, ano, kay Portia. Nabigyan mo yan ng ano.
Nabigyan mo pa ng remembrance.
Sorry.
Oh, ka Jordan na. Paalam ka na sa ano mo.
Pabibigyan mo na malaki yung anak mo.
Si Yasin.
Oh, Hana. Ikaw na, paalam ka na. Ay, hindi si Hana, si Hana. Hana, asa ka na, Hana?
Mag-message kayo.
Mag-message kayo sa ano nyo. Ayan. Na-charge mo na yun sa'yo. Ang bilis ng kaya ng charger ni nanay.
Bagal naman ang akin.
Dapat sinarge mo kay nanay. Ang bilis.
Yan mo na, doon na sila mag-charge.
Sa akin, hindi kayo magpapaalam. Hindi kayo magpapaalam sa akin.
Hindi.
Hoy, yung March dito.
Paalam na kayo. Uy, kay ate yan, March.
Oh, March.
Kasi uwi na din ako.
July, akin yung July.
Sa'yo na yung July sa akin yun.
Naghahanap pa si Jordan. Ano hinahanap mo dyan, Jordan?
Wala akong mahanap eh.
Wala ka na mahanap.
Oh, July. Kanin yung July.
Sa akin yan, eh. Sa'yo na yan.
Ay, oh, July. Di naman ako July.
Pink yan eh.
Okay, hindi naman din ako July.
Ayun, pink yan.
Ito kay Ate Portia. Yung nagmamahal.
Oh, sige na, parang group hug na lang tayo. Group hug. Come on, group hug. Family. Family group hug na. Hug na, hug na. Family group hug.
Bye-bye.
Family group hug.
Bye.
GR, family group hug na.
Siya na kayo dito ka.
Kita ba?
Una yung
Asan na si Nanay?
Kailangan
Group hug.
Pero sumakit rin balikat.
Ah, sige na, bye-bye na.
Bye-bye.
Iyak na siya.
Like and subscribe. Like and subscribe. Bye-bye. Like and subscribe. More videos. Goodbye.
Maipin ka na.
Goodbye videos.
Maipin ka na sa susunod. Ah, sige na. Ah, sige. Kailangan magpaganda ka lagi ah. Tsaka, magmahalan kayo ni Mark. Huwag kayong nag-aaway lagi. Ano mo ipakita sa mga bata, nag-aaway kayo, ha? Yung mga sinabi ko sa'yo, pakinggan mo yan. Ikaw din.
Dadali ni DR yan.
Huwag magpaano, puro problema. Lagi na lang namumroblema. Lagi na lang namumroblema sa buhay.
Wala na. Kami nga hindi nga nakatikim.
Ate Day.
Ay, sige na siya.
Okay, bye-bye. Ingat kayo lagi, ah. Ingat kayo lagi, ha? Ikaw din, lagi mo ano yung sarili mo, Tita. Okay, bye-bye. Okay? Hana, okay?
Ingat,
Oo. Kayo din ha, lagi mo alagaan si mama mo. Focus sa mama mo, okay?
Huwag umiyak rin.
Si Lawrence, oh Lawrence. Oh, namimiss ko yung ano, yung makulit. Namimiss ko yung makulit. Lagi kong kabiruan. Magpakabait ka, ha? Ay, magpakabait ka, ha?
Ang okay ng iyak ni sa oras eh.
Paano? Oh, love na love ka ni tita, ha? Kahit lagi kang makulit sa akin. Oh, love na love ka ni tita.
Hug ka na lang kay tito mo. Kay tito.
Aral ka mabuti, ha?
Mag-aral kayo mabuti. Kayo na lang yung mga pag-asa namin, ha? Ah, saan na? Bye-bye na, bye-bye.
Kay Jordan, kay Jordan.
Ay, Jordan. Oh, God bless Jordan, ha? I'm proud of you. Okay? Ah, mga Oh, let's go na.
Let's go.
Bye, ka na.
Bye-bye, kuya.
Bye-bye, Lola.
Ihatid mo na lang sa lupa.
GR.
Yun na naman, di na ko lang katapusan.
Naiiyak din si Lola.
After 2 years ulit.
After 2 years or 3 years, see how we go.
May ngipin ka na, te. Pasalamat ka.
Wala na.